Guys, hulaan nyo kung nasan ako ngayon. Okay guys, andito po tayo ngayon sa San Luis, Pampanga. Pinuntahan natin dito yung isa sa pinakasikat na attraction na din dito sa Pampanga at ito yung farm ni Idol Romeo Catacutan. Ngayong araw na to, samahan nyo ako at makikigulo tayo ngayon sa kusina ni Idol. At itutour ko na rin kayo dito sa mismong farm. Tignan natin kung ano yung mga makikita nyo pag nagpunta kayo dito. Ah, pagka pupunta kayo dito, mas maganda guys, mas maaga para kukonti pa lang din yung mga tao. So ngayong araw na to guys, itutour ko kayo at makikigulo tayo kay Idol. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Hindi Chip, nakatikim ka na rin ng tilapiyang walang kamatayan.
Hindi, baka
Eh bakit?
ah, busy sa ano, sa
Ah, sa paglalako nito? Eh di pag nagugutom ka pala, pag gusto mo mag-almusal, libre ng ano dyan, libre pagkain.
sa eh, dyan, ano, lugaw.
Dito, sa loob. Ah, lugaw. Araw-araw may palugaw.
Diba, minsan pag kanin, minsan lugaw.
Mm-hmm.
Ano pangalan mo sa vlog kuya?
Whisking, kuya, whisking.
Miss King.
So habang naghihintay tayo ng oras ngayon na dumating si TikTok Idol. Ayan, buti may mga nagtitinda dito kagaya ni Kuya Taho. May dumaan din na dito na nagpapandesal.
Sa yung daw arnibal.
Ah, ayaw niya na arnibal. Ayaw niya yan.
Dapat sana konti lang pala yung binigay ko.
Ay, matamis. Kaya tama.
Oo, hindi nagmamatamis pala yan. <laughs>
Buti may pandesal, oh.
Good morning, Idol!
Good morning po, good morning.
Galing kaming Caloocan, Idol.
Caloocan pa.
Wow, layo ah.
Binisita ka pa namin dito para matikman namin yung uh, walang kamatayang tilapia.
Ah, layo. Naka-vlog ka?
<laughs> Oo, Idol.
Anong pangalan?
Whisking.
Piskin, idol, shout out. Yan, ah, dadami ang follower at makatulong sa mga magulang at saka kapatid, ano?
Ayun, oh. Salamat, Idol. Ito, partner ko, Idol.
Oh, uh, naging uh, nakabantay, idol, ha?
Ayan.
Dahil maganda lalaki ka, idol, talaga. Dapat talaga babantayan ka, idol.
<laughs> Hello.
<laughs> Oh, nag Tara, tara.
Papasok kami sa loob, Idol.
Kakape tayo.
Yun.
Ganito.
Medyo marami na ring tao, guys, no? Maaga pa lang, oh. Ang dami ng tao, no?
Morning, good morning mga idol. Ito, taga galing daw ng ano.
Pero guys, pag pupunta kayo dito, dapat medyo maaga kayo pupunta dito kasi marami nang pumupunta. Ito yung mga sasakyan, no? Pero kami yung nauna dito kanina. Ito yung mga alagang ano ni Idol, oh, mga aso. Ito isa sa pinakamalaking alaga niya, guys. Tapos Siberian Husky, Police Dog, Alaskan Malamute, Boxer Pinty.
Opo.
Ay, napakaganda naman dito. Pero tingin ko mas maganda ito pagka madilim kasi may mga ilaw-ilaw siya. Oh, oh, napakaganda ng tanawin, no? Napakalawak, mga idol. Ay, ang ganda talaga, oh. Napakalawak, <laughs> guys. Ang luwag. Tapos dito sa kabilang side naman yung kanyang fish pond. Oh, meron ding gym dito si Idol, oh. Ah, ito yung kubo. Ito guys, yung isa sa mga sikat na kubo kung saan nagpupunta dito yung mga special guest din ni Romeo Catacutan. So puntahan natin guys, tara.
Napakaganda dito sa loob, guys. Ay, napaka-presko ng lugar. Tingnan nyo, oh. Walang katao-tao. <laughs> Pagka kayo pupunta dito, guys, um, di kailangan na reservation dito, no? Tapos, uh, pwede kayong maglibot kahit saan parte dito. Nakakatawa, no? Walang entrance, walang entrance fee, guys. Yan. Dito kami ngayon sa kubo ni Idol.
Kuha tayong tilapia!
Ang walang kamatayan tilapia.
Yan na, pwede ka humiga. Ay, lamesa pala to.
<laughs> Hindi naman humiga. Pero pwede rin humiga oh, kasi ma, ano, malapad siya. Oh. Ang ganda dito. Sobrang ganda. Tignan muna natin. Tutor ko muna kayo, guys, no? Eto na siya, oh. Naririnig ko na dito yung mga ano niya, yung mga ibon. Ang gaganda, oh, mga parrot. Hello, nagsasalita ba kayo? Ito, uwak ata to. Oh. Ganda, oh. Ito yung mga... Sino nagsabi ng pangit? Pangit. Ah, nangihingi ka ba ng pagkain? Ay, ang ganda, no? Pangit! Ano? Pogi. Sabihin mo, pogi. Bibigyan kita pagkain, sabihin mo, pogi. O, sige na, kami aalis na, ha. O, bye-bye sa inyo. Bye-bye, ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Hi. Pag pumunta talaga kayo dito, guys, maraming may pwedeng pagpicturean dito, oh. Ayan, meron din siya ditong swimming pool.
Pag ano yan, weekend, yun ang may ano, pre.
Ayan, so meron din silang C R dito, guys. Dito lang din yan sa may gilid lang ng pool. Guys, maganda magdala din kayo dito din ng mga ano ninyo. Mga anak yan, kung meron kayo anak, pamangkin, mga bata, guys, oh. Nag-e-enjoy din sila. Meron din dito mga swing. At tapos eto, guys, oh, eto. Sa mga gagawa ng mga fake account, oh, nakapost kayo ngayon dito. Ayan po, yung mga updated na fake account ni Idol. Yan, huwag niyo susuportahan yan, ha. So ito yung kanyang mga ostrich. Hello! Uy, grabe, napakalaki, guys. Oh, grabe, ang ganda. Wow! Hello! Tapos bigla akong tinuka, no? Tignan nyo naman, guys, oh. Pag ginawa niyong fried chicken yung legs niyan, tignan nyo, ilang tao kayong kakain ng legs niyan. Ito pa isa, guys. Dito yung mga peacock niya naman. Tignan nyo, guys, oh. Napakaganda ng ano niya, oh. Eh, ang ganda ng kulay, oh. Parang ibong Adarna. Ang ganda. Ilan yung peacock niya? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ang dami. No? Oh, tuwan-tuwa na sila, oh. Enjoy, guys. Enjoy. Enjoy. Ando doon yung pagkain, nando doon. Wala sa amin. Dali. Ayan ang puti ko. <laughs> Wait lang, guys. Guys. Gagawin ko fried chicken. Tinulahin ko kayo. Pahawak ako, ah. Oy, ang ganda. Pahawak ako ng legs mo.
Pa-picture lang, pa-picture.
Patingin lang ako ng legs. Tingnan natin legs niya, guys.
Pa-picture.
Uy, parang fried chicken! <laughs> Hirap pagpa-picture guys, nakakatakot kasi baka biglang mantuka ng ulo eh. Ito pala ang isa sa mga sikat na kitchen ni Idol. Ito, dito sila nagluluto. Ayan guys, oh. Ayan, oh, dami ng tao guys, oh.
Palit pa, palit ito, tsaka nagwar.
Ayan, oh.
Good morning, good morning.
Oh, ito ang kanilang mga itlog ng pogi. Grabe. Medyo may katangkaran nga si Idol, no? Ang tangkad niya, guys. Ayan, so may mga naghihintay natin dito din ng mga tao, guys. Ito, dito natin nakikita yung mga kumakain.
Picture tayo.
Ayan, katabi lang nito guys yung kanyang kitchen, yung lutuan. Dito, oh. Yan na guys, oh, nakakuha na ng tilapia. Buhay pa lahat, oh. Oh.
Hindi, hindi na mo panlima, bato makapamili ko na.
Baon nila sa lupa, tapos hinuhugasan.
Uh, luto tayong papaya. Papaya, tsaka ano, papaya, tsaka...
Oh, mauna daw maggayat, may premyo daw kay Idol.
Ah.
Videoan ko sila eh. So, gulay.
Oh, diba?
Gulay, oh. Ito ang ating ano.
Pang ano to eh, pangginisang ano daw, pangginisa sa sardinas.
Ah, sardinas to.
Papaya.
Oh, ito na. Si Idol, oh.
Marunong ah, marunong. Huwag kang palanggana, lalagyan ng ano. Ah, mamaya na, ano, para malinis.
Iniminsan na nila.
Linis na, ano.
Mm. Tanggalin natin yung mga puti-puti kasi yan ang mapait.
Okay, para makuha yung ano, yung vlog nito.
Ah.
Ito po yung, paano yung ano, pag, uh, pag, uh, ano yan, pag-iwa, tignan mo, idol. Tapos, pinakamanipis lang yan, oh, ganun, pinakamanipis yan, oh.
Mm.
Mm, may tutorial si Idol.
Yan, oh, pinakamanipis, yan.
Ayan ah, may tutorial pa.
Para masarap yan, mga idol. Masarap nito, alam niyo kung anong sahog dito. Palaka, napakasarap.
Ha?
Pala ka, Idol.
Talaga?
Oo.
Di pa ako nakatikim nun, idol.
Ginisang palaka? Ginisang, ginisang palaka.
Masarap, masarap po yan. Pero dahil wala tayong palaka, sardinas na lang. Good morning, good morning. Ito natin na galing
Texas po.
sarili.
Baka inspire naman na ito kasi pag mo.
Mantikang tubo.
Ano yan, Idol?
Mantikang tubo.
Tubo?
Oo.
Ano ba yung tubo? Yung matamis?
Oo, yung matamis.
Mm, kaya pala amoy matamis.
Ah, pwede palang gawing mantika yon.
Sila, yung ano daw ata, yung pinakabalat niya.
Ah, ginagawa pala siyang
Mm.
Hindi naman yung matamis, ha?
mantika.
Ah, hindi naman po yung pinakaloob.
Hindi, hindi, hindi. Yung balat niya, kakatasin nila, sinusunog.
Yung balat lang. Naglalangis pala yun.
Sugar cane, no? Sugar cane. Ito na, nahawakan ko na yung kitchen ni Idol.
Nila. Kala nyo naman, ha?
Ito na yun.
Taga-gwagwa kayo.
May kami ng sandok.
Idol, yun, ano ko na to, ha?
Minali.
Haluin ko na, ha?
Na.
Pwede po ka ng ate pag na.
Good morning, good morning, mga Idol.
three in one K, kaya naman.
Ngayon, kailangan sarapan natin kasi maraming kakain ito.
Yan, yan.
<laughs> Ikaw, gusto mo rin magluto? <laughs> Ayoko.
Baka hindi masarap pag ako.
Ito ang sikat na kitchen ni Idol. Dito nagluluto. Dito nagaganap lahat, guys.
Ah, dyan.
Dito. Ay, dito lahat.
Hanap ka ng ano. Yan, puro, yan. Ta, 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 ta.
Ah, may buro ka rin, Idol.
Ito, puro, puro.
Ayun, oh.
Hanap tayo maasim. Yung pinakamaasim.
Ikaw lahat gumawa niyan, Idol.
Opo naman, makikita mo yung vlog ko sa seven hundred, mahigit.
Grabe, napakasarap nito. Ito yung mga natitikman nila Jose Manalo, nila Wally Bayola.
Oo, oh, yan, yan.
Ayun yun, oh.
Ito, tayo doon.
Shout out. Ayun, buro.
Uy, okay.
Tara na, maslam na labon.
Grabe, ito yung sikat na buro. Idol. Ano yan, Idol?
Buro, buro.
Tilapia.
Talapia, talapia. Dapat mga ano tayo. Talapia, talapia. Ayan, buro.
Tilapia, oh.
Shout out
Shout out daw. <laughs>
Shout out.
sa family.
So family, ha, shout out. Oh, yung idol ko.
Yun, oh.
Ilan taon ka na, idol, ikaw?
sixty-two na po.
Ah, may edad na, idol. Marami ka siguro kinakain balot ng panahon mo, kaya na...
Oo.
Mga lechon po eh.
Naparami ng balot, Idol.
Oh.
Marami ng lechon.
Lechon! Ayun, patay tayo dyan.
Idol, shoutout po kay Tita Lucy, Juby,
Shout out Tita Lucy.
Newbie.
Yubi, idol.
Juby, tsaka Rudy Carcuevas po.
Tita Lucy, Yubi. Ha?
Rudy Carcuevas.
Rudy Cuevas, idol, shout out. Good morning, good morning.
Ito na pala, ang walang kamatayan tilapia ni Idol. Ayun, oh. Sino nagluto? Ayun si Kuya.
Wow!
Nakaki...
Si Tom John, si Tom John hindi marunong kumanta pero Tom John ang pangalan.
Sino na? <laughs> Tom John. Ay, Tom John, pangalan mo, Kuya.
Oo, oo. Oo, kaso lang hindi talaga ako marunong kumanta.
Sige nga, sample nga, Kuya. <laughs> Oh, eh, masarap. Inihaw, oh.
Oo, sige. Tikman natin mamaya, wala nang problema yan.
Tikman natin.
Oo.
Manyaman. Manyaman ba? Ang ano, manyaman?
Manyaman, manyaman, oo.
Ah, manyaman. Ready na kami, guys. Nakapwesto na kami. <laughs> May kanya-kanya kaming ano.
Oh, yan, may dahon na kami.
<laughs> Ayan sila, Kuya. Shoutout po sa inyo. <laughs> Yun, oh, buro.
Thank you po. Ayan ang buro.
Gawa ni Idol.
Ay, ayan na, may ganas kuya.
Uy, kanin.
Ne, eh, ini pa mo pipandera kanya, di na.
Salamat po.
Wow.
Ay, Diyos po.
Mukhang masarap ang kanin. Ang bango naman ng kanin.
Salamat po. Thank you.
Juan.
Maraming salamat po sa pagkain.
Ah, thank you po.
Papaya. Ito, papaya.
Kain na tayo. Kain na.
Bigyan papaya.
Yan, kain na tayo.
Bantay ning ginayat tam.
Mainit pa?
Kita tayo niya.
Opo.
Yan. Woohoo!
Depende nga sa pagkakaluto.
Mainit.
Ang sarap. Hi. <laughs>
Ini nila, ano yung palang alo.
At ayun na nga guys, natapos na yung ating pagbisita dito sa lugar ni Idol TikTok Romeo Catacutan. Grabe guys, sobrang nabusog kami. Hindi lang yung mga mata namin yung nabusog sa mga nakita namin dito, kundi nabusog din kami sa walang kamatayang tilapia na pagkasarap-sarap guys. Napakaganda dito guys, sobrang relaxing talaga ng lugar at uh, ang dami nyo pa pwedeng gawin dito. At yun guys, hanggang dito na lang guys nagtatapos yung aking vlog and maraming salamat po. And see you on my next vlog guys. Goodbye.